Uy, pengi naman yan.
Ano tayo eh? Di ba doon ka sa Piattos? <laughs> Hindi na to Piattos!
May kakaiba dyan. Tingnan ang itsura, oh.
Ay nako, oh mga bata helmet, sabi ko nga mabilisan lang na pag-update to. Bago nga umuwi po o bumalik ng Pilipinas si VP Leni, aba, meron siyang dinaanan, videographer.
Aba!
Yes! Eto! O di ba mga kabatang helmet, kahit saan man nandun si VP Leni, iniisip pa rin niya ang kapakanan ng mga kababayan niya at ng sambayan ng Pilipino, videographer.
Oo, hindi siya panandalian lamang na tulong.
Yes! Oo, at saka yan si VP Leni, hindi siya yung basta nagpunta doon, nagpasarap.
Oo, hindi.
Talagang yung mga pinupuntahan niyang bansa, talagang multitasking ang ginagawa niya.
Oo, mm.
At talagang parang nagbe-benchmark siya, videographer.
Mm.
Gaya niyan, mga batang helmet, may pinuntahan si VP Leni and sabi niya, sana nga magawa natin yan dito sa bansang Pilipinas. Yung ganyan ka-modern, no? Ganyan ka-scientific, ka-organized, yung simulation, di ba, videographer?
Oo. Mm.
Sana nga, no, magawa dito yan. And ayan nga, no, sabi nga niya, sana in the future, magkaroon tayo ng partnership.
Sana nga. Ay, ang galing.
Grabe talaga mga bata helmet, kung kayang gawin yon doon sa ibang bansa, malamang sa malamang makakaya din natin yan dito sa bansang Pilipinas. Basta meron tayong leader na gagabay. Kagaya ni VP Leni, di ba, videographer?
Oh, private citizen Leni.
Yes, private citizen po si VP Leni sa mga panahong ito. Pero kapakanan pa rin ng bansang Pilipinas ang iniisip niya kung paano tayo aangat.
Oo.
O, di ba?
Hindi kagaya nandun sa baba.
Madam!
Madam!
Ay, nako. Makabangon pa kaya yon? May statement na ba?
Di na.
Parang wala pa, di ba?
Wala, wala.
Pero ayan nga, clap, clap, clap talaga tayo kay VP Leni, no?
Galing, 'di ba?
Videographer. Kahit saan naman, di ba, na-invite siya sa Rockefeller. Sa lahat ng mga, ano, invitation niya, talagang nagbe-benchmark siya kung ano yung pwedeng i-implement dito sa bansang Pilipinas.
Mm, mm. Mm.
Kaya tayong mga Pilipino videographer, maging matalino po tayo kung sino po yung susuportahan natin na gusto natin iupo na leader.
Oo.
Diyos mio!
Mm.
Naku naman mga kabatang helmet, no?
Napangakuan ka lang ng 20 pesos na bigas, bumigay ka na.
Oh, eto, ha, may chika na naman ako. May sinakyan kaming tricycle ni videographer.
Ay, oo.
Si tatay. Diyos ko, feeling ko nasa 70 plus na si tatay. Pero kumakayod pa rin siya para may pangbuhay siya sa kanyang pamilya.
Mm.
Pero yung loob ng tricycle ng tatay, punong-puno ng sticker ni BBM. So nakakaloka lang talaga na parang, tay, bakit?
BBM siya.
Bakit?
Nung bumaba na kami ni Videographer, so nagbayad na tayo. Hindi na kinuha ni Videographer yung sukli. Ano sabi po ni tatay?
Maraming salamat po.
Oo, Merry Christmas po.
Hmm.
Nakakaloka, diba? Parang mangiyak-ngiyak si tatay. So parang, hindi mo naman maibalik sa kanya yung tanong na, eh kasi kayo eh, nabudol kayo, eh kasi kayo, nagpabudol kayo. Hindi, mga kabatang helmet eh, hindi tayo pwedeng magsisihan na. Ang kaya lang natin at pwede po natin gawin ngayon ay itama yung mga mali na ginawa nyo po or ginawa natin before. Yung mga maling pili nyo, diba, videographer, mga maling pili natin, eh, eto na yung pagkakataon na maitatama natin yan sa 2025 and 2028, diba?
Oo.
Pag ipapanuri naman tayo paminsan-minsan, mga kabatang helmet. Naku!
Sinuri niyo na nga, eh, naniwala pa kayo, ano ba eh.
Eh, at least videographer, dito sa bansa Pilipinas, ano, 3 dekada bago na ipaupo yan si Marcos.
Kulang ng suri. Tatlong dekada. Oo, medyo nakalimutan na, eh.
Oo, pero sa Amerika, <laughs> 4 years lang.
4 years, pinabalik pa.
Pinabalik nyo pa! Eh, ayan nga, balita ko, videographer, talagang medyo nanganganib nga daw yung mga ano, yung sa borders. Kaya, eh, pagdasal na lang din natin.
Oo.
And may reason naman malamang si Lord bakit ganyan din yung nangyaring result sa Amerika, diba?
Hmm. Mm.
Malay natin, diba? Kagaya na nangyayari, oh, buhay nila yan.
Buhay naman nila 'yan, eh.
Pero syempre, eh, meron din yung epekto sa atin, lalo na kung meron tayong mga mag-anak sa ibang bansa, diba?
Oo, alalahanin natin, Asian din ang mga kamag-anak natin dun.
Yes. Oo, kasi, yes. And alam niyo naman, ang pagiging racist ng iba dyan, hindi na talaga maalis kasi nasa kultura nila eh.
Mm, medyo iba, eh, mm.
Pero anyway, highway mga kabatang helmet, kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa boy, nag-helmet din na book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Madam!